Ito guys, panibagong pakikipagsapalaran uli. Ito, mayroong pulang isda. Ayan, sapul. Nakatanggal pa. Ito yung isdang lambingan. Lumabo. Ito, kita na. Ayan, sapul uli. Andiyan na naman yung hamal na manok. Ito yung masarap ihawin. Matabang isda. At ang ganda ng kulay, namumula. May mumul. Andito meron pa. Mumul or parrot fish. Bawal raw yan hulihin. Pero sa palengke, maraming tindang parrot fish. Ito, talagbago. Ayun, gitik. Hindi nakapalag. Langoy uli. Ops, dalawang talagbago. Nakadiretso pa. Ah, wala man ang manok at di naman natigil. Ayan, sapul. Hindi tinamaan yung isa. Ando na, umalis na. Yun lang. Buti at bumalik. Ayan, sapul din. Maganda at nakuha pareho. Sana may magpakitang balatan at ko pa pa. Oops, manitis. Siguraduhin ko ito. Sapul kang bato ka. Ay, hamal na yan. Hindi tinamaan. Ando na sa malayo. Buti at huminto. Ayan, sapul. Ang galing umilag ng manitis na ito. Babawian kita. Papaksiwin kita bukas. May surahan dito sa ilalim ng corals. Palabasin ko para magandang patamaan. Ayun, gitik. May ihawin ang inakay ko. Sana madagdagan pa para tag-isa sila. Ito, may surahan pa. Nasa ilalim ng bato. Nakatago ang ulo. Palabasin ko muna para magandang patamaan. Labas na para magitik ka. Ando na, iniwan na ako. Ay, hamal na yan, buti pang pinana ko na. Hindi na makita. Sayang. Gagalitan ako ng inakay ko nito. Nakatakas ang surahan. May isda dito. Surahan. Mabuti at merong kapalit. Ayun, sapul.
Tag-isa ng inakay ko. Yun lang. Nakadikit ako dito sa halamang dagat, sobrang kati. Ito guys, oh, sobrang kati nito. Napadikit yung kamay ko. Matagal mawala ang kati nito. Di bale, may ihawin man ang inakay ko. Tag-isa na sila. Hanap uli. Ops, kanuping. Ayun, gitik. Ganda ng pagkatama, hindi nakapalag. Nasaan pa kaya ang kasama nito? Danggit. Ayan, sa pool. Sunod-sunod ng isda dito. Danggit buhangin ito. one twenty ang kilo. Langoy uli. Ops, talagbago. Dalawa. Testingin kong dubulin. Taas-taas ang kunti. Umalis pa itong isa. Balik. Balikan mo yung kasama mo at para madubol kayo. Kunting baba-baba pa. Ayaw. Ayan, ang sayo. Ayaw mong tumabi. Kasauli. Ayan pa. Bali dalawa. Kapresyo lang ito ng danggit. Danggit buhangin, one twenty ang kilo. Ops, punong. Ayun, sa pool. Mata ang tama. Punong or tunong kung tawagin dito. Ops, talagbago. Ayan, sa pool. Walang kasama. Mag-isa lang. Ito pala, may kasama na sa ilalim. Ayan, sa pool. Nakatanggal pa. Kasauli. Yun lang, mailap. Natakot na. Oh, di na tinatamaan. Grabe na ang takot. Aray! Pag di ka pa tinamaan, sisikmuraan na kita. Ando na sa malayo. Yan, huminto.
Yung pa, hirap patamaan pa ganito. Ayan, sa pool. Oops, ihamal ng manok. Nag-uutay-utay na naman. Langoy uli. Hoy, balatan! Ano kaya, big na? Parang alanganin pa. Ma one hundred fifty lang ito sa estimate ko. Ayos na! Dagdag pandurudugtong. Ops! Alatan at kupa pa! Sa pulkang bato ka! Ay, hamal na yun. Umilag na naman. Ayan, tinamaan din. Balikan natin yung kupa pa. At baka makasuot sa butas. Andito, pasuot na nga. Sana good size ito. Huli ka. Kaya lang alanganin pa ito. Hindi ko muna kukunin. Diyan ka muna para makalaki ka. May surahan na sa loob ng butas. Kasa muna. Ayan, sa pole. Bali tatlo na surahan. Ito, para naman ito sa inang inakay ko. Tag-iisa na sila. Ang surahan, masarap din na sinasabawan. Lalo na kung sariwa. Asin bitsin lang, talap na. Pero pag hindi sariwa, pangit sabawan. Ihaw lang dapat. Ito, meron pang kupa pa. Parang alanganin pa ito. Maliit pa. Diyan ka muna para makalaki ka pa. Yung malaki ang hanapin natin. Talakbago. Ayun, gitik. Mag-isa lang. Meron pa palang isa nasa parteng taas. Alanganin ang pwesto. Delikadong madaplisan lang ito. Ayan, sa pool. Wala man tigil pabalik-balik ang mga isda na itong paro-paro. Langoy uli. Uy, salabay. Ito ang nagpahirap sa akin ng tatlong buwan. Itong parang sinulid na ito. Yan ang pinakamakati. Halos gabi-gabi ako hindi pinapatulog. Ito, dito ako sa labay sa parteng tuhod. Matagal magpila yung sugat. Ibang klaseng kirot ang naramdaman ko. Tagos sa buto yung sakit. Ito ang nakakatakot. Jellyfish or sa ibang lugar, dikya raw tawag dito. Dito sa amin, ang kilalang pangalan nito, salabay.
Ito ang wala pang kabawas-bawas yung mga galamay, yung parang sinulid. May aso. Ay, hamal na asot. Andun, meron pa. Hamal na aso na ito. Gusto pa sigurong kainin ng salabay. Paikot-ikot lang sa akin. Ay, muntik na ako. Ay, hamal na yan. May manok na, may aso pa. Kakaiba na ito. Bali tatlo. Nagdadandahan lang ako maglangoy at baka mabanggaan ko. Tatlong buwan ang paghihirap ko gawa ng salabay na ito. Kinikilaw raw ang ganitong salabay. Pero kahit ako naghihirap, hindi ako makain ito. Kung papat balatan ang hanapin ko. Oops, meron pa. Sunod-sunod na ang mga dikya dito. Ito, may bawas na ang galamay nito. Nakabiktima na siguro ito ng mga isda. Magaling sila humuli ng isda. Hanap uli. Oops, samaral. Ito yung mamahalin na samaral. Ayun, gitik. one hundred fifty ang kilo nito. Awan ko dyan sa lugar ninyo kung magkano. Masarap itong sinasabawan. Langoy uli. Oops, surahan. Ay, maganda at nadagdagan. Ayun, sapol. Ito, alam na kung para kanino ito. Siyempre, wag natin kalimutan si Kumare. At si Kumare, laging bumibigay kapag wala kaming ulam. Kaya bigyan ko rin para patas. Sigurado iihawin niya ito. Oy, balatan! Wow, ito! Siguradong malaki na ito. Plus makapal ang laman equals three hundred. Thank you Lord at malaking balatan. Hanap uli at baka meron pa. Oops, meron pa nga. Ito naman yung pinakamahal na balatan. Kabangin kung tawagin dito. Medium lang ito. Ang medium, five hundred ang bili sa amin. Kapag big mahal, libo na ang presyo. Thank you Lord at nadagdagan ng balatan. Sana meron pa. Dalawang punong. Mabuti at maamo. Ayun, sa pole.
Maganda at hindi umalis ang isa. Kasauli. Ayan, sapul din. Punong or tunong kung tawagin dito. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Maraming salamat sa inyong panonood.
Sing lapad.
Ang lapad.
Ito guys, yung isang dive namin, oh. May madalang araw na ko si Kasyukoy.
Ay. Makanalin ko pa pa, yapos. Ako pa mo.
Oh, ito ka.
Ayun, eh.
Oh. Eh.
Hmm.
Simula.
Oh.
Nay, sing lapad yata nung kay Mare.
<laughs> Nay, sobra pa. May lalangawin pa.
Takpan ng isang palad may lalangawin pa. Malako pa pa yan, laki.
May lalangawin pa.
Magandang klase ang isda talaga dito sa Panabihan.
Pambira, pero magandang klase man.
Oo, tiyaga lang isda dito.
Wala
Medyo madalang. Dinadaan na lang sa tiyaga. So guys, at mauwi na rin kami. Tama ng isang dive. Baka maubos. <laughs> Para isang dive lang.
Ay, wala pa yung kasama naming isa. Hindi pa napipili yung isda at wala pa yung isa namin kasama, yung bantay sa ibabaw ng bangka. Ganda ng panahon. Kami lang ang naglaot kagabi. Bara lahat ng bangka. Ito guys, pagkapili ng bantay namin sa bangka, i-deliver na rin ang isda. Tulog pa siguro. Ito na guys, yung kita sa isang dive namin kagabi. four thousand eighty-five. Eh salamat at may panibago na naman pandarudagtong.